Hi guys, ah, magandang araw, lalo na lang po sa ating mga five nine. So sa video ito ay ah, sasagutin lamang po natin ang mga katanungan or comment ng mga subscriber po natin. So syempre regarding po ito sa online appointment, no? So para kahit papaano yung may mga ganitong ah, concern or mga katanungan ay ma-address ko na rin po or ah, kahit papaano ay mapanood na rin po ninyo para kahit papaano ay meron kayong mga idea. Okay? So ang tanong niya mga five nine, sir, paano pag ang nakalagay sa status for training evaluation, date expired, reschedule? Okay? So ibig sabihin mga five nine ay nai-upload na po ang inyong ah, mga to on files at naka-schedule na po kayo sa online appointment. Ang problema lang po dyan mga five nine, minsan hindi po agad natin napupuntahan or hindi agad tayo ah, makapersonal na makapunta sa SOSIA. Kaya ang nangyayari po ay na-expired po ang ating schedule. So ang gagawin lang po ninyo dyan mga five nine ay uh, pipindutin nyo lang po yung ah, reschedule dyan. So isi-set nyo lang po ulit kung kailan kayo ah, siguradong makapunta sa SOSIA for capturing. So yung training evaluation na yan, magbabago yan mga five nine kapag naayos na po ninyo yung ah, inyong appointment or yung ah, maayos na po ninyo nakalagay dyan sa reschedule, no? So ito pa mga five nine, no? Good evening sir, matanong ko lang po, ano po ang ibig sabihin kapag nakalagay sa application for neuro evaluation tapos may nakalagay sa baba na pending, okay? Ibig sabihin niyan mga five nine, kapag for neuro evaluation, so ibig sabihin po on process pa po ang inyong neuro or ina-evaluate pa po ang inyong neuro. So ibig sabihin po, hindi pa po kayo niyan nakapasok sa online. So ibig sabihin po niyan mga five nine ay hindi pa kayo pwede magpa-captured kasi nga ah, for evaluation pala ang neuro nyo. Kumbaga, yun nga, kaya nakalagay sa baba, nakapending pa ang inyong application sa online appointment kasi nga ah, hindi pa tapos ang evaluation ng inyong neuro. Kumbaga, ay uh, biniverify pa po ang inyong mga neuro niyan. Okay? So, ito pa po ang tanong na isa nating five nine. Boss, update naman kung gaano katagal ang validation ng neuro ngayon. Salamat. Okay? So, ang validation po ng neuro po natin is one year po, no? So, siyempre kapag expired ng neuro natin, kailangan natin mag-update bago tayo magpa-captured or mag-renew ng ating mga license. Okay? So, yun mga five nine, sana kahit paano ay na-address ko at nasagot ko po ang inyong mga katanungan para kahit paano yung may mga ganitong concern po ay uh, aware na rin po sila at uh, meron na rin po silang idea. Okay? So, yun lang mga five nine. Maraming maraming salamat po. God bless us all.